So yun mga lodi, ah, <clears throat> ito na na yung ano, yung nailagay natin sa sako kanina mga idol. Yan o mga idol, oh. Ka ano rin tayo, ah, ilang sako rin to mga idol, mga nasa dalawampu yata to mga idol. So balik tayo mamaya ulit mga idol, ta uwi muna tayo para magluto mga idol. Ito na rin pala yung ano nila mga idol, oh. Ah, finishing na to mga idol. Yan, may ano na siya, pattern ng mga kung paano, kung ano yung ano, hanggang saan yung mga pintura nila mga idol. Yan, yung mga marker-marker na guhit na mga yan. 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 Pinipintura na yan mga idol. Iba-ibang kulay din yan mga idol. Depende sa ano, gusto ng customer na pintura o design mga idol. Kaya mas maganda yung kung nandito ka, nakikita mo yung, yung gusto mong pagawa. Kasi meron din silang mga ano tawag dito mga idol, mga meron din silang brochure mga idol kung gusto mong magpagawa sa kanila idol, mga design. Eh, ewan ko kung nasaan yung ano nila mga idol, yung brochure. Ayan. Kapatid ko pala nga, kapatid ko pala yan mga idol, yung ano, gumagawa dito. Sila lahat yung, siya lahat yung ano dito. Ah, <clears throat> sila lahat yung ano, nag-ano dito, nagmamando ng mga gagawin. Siya lahat yung ano, tumitingin mga idol. Ayan. Kapatid ko rin yung isa. <laughs> Ayan mga idol. Kapatid ko rin yan. Ah, ngayon meron silang landscape mga idol. Kaya yung ibang kasama nila nasa ano, sa labas. Gumagawa sila ng lands, nagla-landscape sila ngayon mga idol. Kaya sila lang dalawa dito yung nandito ngayon. Pero yung ibang mga trabador nila nandun sa ano, pinagla-landscapean nila ngayon mga idol. Yan. Yan. Mga idol. Gaya ng sabi ko kanina, yung meron silang deliver nung mga nakarang araw, fifteen na set na ganito mga idol. Ah, mga upuan. Yan, dineliver nila sa Mabini. Mabini, Pangasinan mga idol. Ay, school yata yun mga idol, yung pinag-deliveran nila. Yan mga idol. Marami rin silang mga, mga idol, kaya Kung gusto nyong magpagawa dito na idol. Sa ano, punta lang kayo dito sa ano, sa pwesto nila sa <clears throat> sa Barangay Anolid, Mangaldan, Pangasinan. Yan, along the highway din po ito mga idol. Ang katabi niya yung Birds Auto Paint Shop dito sa may ano, Anolid, katabi niya mga idol. Hanapin nyo lang yung ano, Merlin's Garden mga idol. So yun mga idol. Hanggang dito na lang. Bye bye.